Ang kaya ng isip ng tao ay hindi lamang mag-isip at maniwala, kundi kaya rin nitong makamit ang mga pangarap. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang tunay na hadlang sa pagtupad ng iyong mga hangarin ay hindi ang kakulangan sa oras, pera, o talento, kundi ang hindi mo pagkontrol sa iyong emosyon? Mukhang kakaiba, di ba? Ngunit isipin mo, ilang beses ka nang gumawa ng mahahalagang desisyon sa init ng damdamin na kalaunan ay pinagsisihan mo. Sa video na ito, matutuklasan mo ang isang teknik na tumatagal lamang ng isang minuto upang mapangasiwaan ang iyong mga emosyon at baguhin ang daloy ng iyong buhay. Kung pakiramdam mo ay sinubukan mo na ang lahat, ngunit walang nagbago, ipagpatuloy ang panonood dahil ang paraang ito ay naiiba sa lahat ng iyong nasubukan. Naranasan mo na bang sumabog ang iyong galit dahil sa isang maliit na bagay at buong araw kang nagdusa sa pagdadala ng sama ng loob? O kaya naman ay iniwan mo ang isang pagkakataon dahil sa takot at nilikha mo ang isang dahilan upang bigyang katwiran ito sa sarili mo. Karamihan sa mga tao ay hindi napapansin kung gaano sila pinangungunahan ng kanilang mga damdamin araw-araw. At mas malala pa rito, hindi nila nalalaman na isinasuko nila ang kontrol ng kanilang buhay sa mga panandaliang damdamin na madalas ay pabigla-bigla at nakakasira. Ipinaliwanag ni Napoleon Hill na ang tunay na lakas ng tao ay hindi nasusukat sa nararamdaman, kundi sa kung paano niya pinipili na tumugon sa kanyang mga emosyon. Kapag agad kang nag-react ng may galit, takot, o pagkadismaya, nagiging puppet ka lamang ng iyong mga pagnanasa. Ano ang problema dito? Maraming tao ang naniniwala na ang mga ganitong reaksyon ay normal. Na ang pagsigaw sa trapiko, pagsuko sa isang proyekto dahil may problema, o pagkawala ng focus dahil sa isang nakakainis na pangyayari ay bahagi ng buhay. Ngunit hindi ito ganoon. Ito ay malinaw na palatandaan na hindi pa natututunan ng isang tao kung paano kontrolin ang kanyang mga emosyon. At narito ang magandang balita, walang ipinanganak na marunong dito, pero lahat ay kayang matutunan. Ayon kay Napoleon Hill, ang tunay na master ay ang taong malalim ang nararamdaman, ngunit hindi hinahayaan ang kanyang sarili na madala o kontrolin ng mga damdaming iyon. Hindi ito nangangahulugan na malamig o walang pakialam ka, kundi kinikilala mo ang iyong nararamdaman, tinitignan ito ng maayos, at malinaw mong pinipili kung ano ang gagawin sa halip na pabigla-bigla na reaksyon. Isang halimbawa nito ay ang epekto ng emosyon sa pananalapi ng mga tao. Ilang beses nang bumili ang isang tao ng mamahaling bagay upang maibsan ang stress o sakit ng loob. Ilang beses nang nagkaroon ng pagtatalo tungkol sa pera na nauwi sa emosyonal na alitan at pagkawasak ng relasyon. Hindi ito dahil wala silang pera, kundi dahil hindi nila kayang pangasiwaan ang kanilang emosyon hinggil sa takot, kakulangan, o paghahambing. At ito ang sentrong punto sa pilosopiya ni Hill, ang pagkabigo sa pera ay madalas na emosyonal, hindi teknikal. Pinatunayan na ito ng agham.
Ayon sa pag-aaral ng American Psychological Association, 76% ng mga tao ang nagsabing ang pera ang pangunahing sanhi ng stress sa kanilang buhay. Hindi ang totoong kakulangan ng yaman, kundi ang paraan ng kanilang pakikitungo dito ng emosyonal. Pinapatunayan nito ang sinabi ni Hill, kung walang kontrol sa emosyon, walang panlabas na tagumpay ang tatagal. Narito ang isang napakasimpleng teknik na maaari mong simulan agad. Kapag naramdaman mong sumisiklab ang malakas na emosyon, tulad ng galit, takot, lungkot, o pagkabalisa, itigil mo muna ang lahat sa loob ng 60 segundo. Isang minuto lang. Huminga ng malalim. Hindi ito mahiwaga o pangmistiko, ito ay neurosiyensya. Ang pagpaos na ito ay nagpapagana ng prefrontal cortex, ang bahagi ng utak na responsable sa rasyonal na pag-isip, at pinipigilan ang siklo ng emosyonal na reaksyon. Parang pinapatay mo ang autopilot ng emosyon at kinukuha mo muli ang kontrol sa iyong buhay. Epektibo ito dahil sa loob ng 60 segundo, sinasabi mo sa sarili mo, "Ako ang may kontrol." Unti-unti, maintindihan ng utak mo na hindi ka na alipin ng iyong emosyon, kundi ang tunay na maestro ng iyong sarili. Si Hill ay nagpapatunay nito sa pamamagitan ng kanyang sariling karanasan. Sa simula ng kanyang karera, bago niya naisulat ang Ang Nag-isip ay Yumayaman, dumaan siya sa matinding kahirapan, matinding pagtutuligsa, at sunod-sunod na pagsasara ng mga pintuan. Sa isang mahirap na pagkakataon, seryoso niyang pinag-isipan na sumuko sa lahat. Ngunit sa halip, huminto siya, nagmuni-muni, at gumawa ng isang matalinong desisyon: gagamitin niya ang bawat pagtanggi bilang lakas. Hindi dahil hindi siya nakararamdam ng sakit, kundi dahil hindi niya hinayaan na kontrolin siya nito. Hindi maipaliwanag ang paksang ito nang hindi iniisip kung gaano karaming buhay ang nasira dahil sa kawalan ng ganitong kontrol sa sarili. Isang malakas na halimbawa ay si Mike Tyson, isa sa mga pinakamahusay na boksingero sa kasaysayan, na may pambihirang talento at lakas, ngunit may magulong ugali. Nawalan siya ng mga titulo, mga kontrata, at reputasyon dahil sa hindi pagkontrol sa kanyang damdamin sa loob at labas ng ring. Isipin mo kung natutunan niya ang simpleng teknik na ito, huminto ng isang minuto bago mag-react sa mahahalagang sandali sa buhay. Marahil mas magiging matagumpay at mas matagal ang kanyang karera. Kaya narito ang hamon, sa loob ng 7 araw, sa tuwing mararamdaman mong nangingibabaw ang isang matinding damdamin, huminto ka. Huminga ng isang minuto. Gawin lamang iyon. Pansinin kung ano ang nararamdaman mo. Huwag pigilan, ngunit huwag ring agad-agad na tumugon. Gawin ito na parang nagpapalakas ka ng isang kalamnan dahil ito nga ang iyong ginagawa, pinatitibay mo ang iyong emosyonal na katalinuhan. Ang maliit na pagsasanay na ito ay maaaring tila walang saysay, ngunit may kapangyarihang baguhin ang daloy ng isang pag-uusap, ng isang araw, at sa paglipas ng panahon, ng buong buhay. Kapag tumigil kang mag-react at nagsimulang tumugon, hindi ka na magiging isang puppet kundi magiging may akda ng iyong sariling kwento. Hindi ito walang laman na self-help, ito ay emosyonal na pag-unlad.
Ito ang nagtatangi sa mga taong basta nakakaligtas sa buhay at sa mga tunay na nagwawagi. Napaisip ka na ba kung bakit karamihan ay sumusuko sa kanilang mga pangarap? Hindi dahil sa kakulangan ng kakayahan, pera, o oras. Ito ay dahil hindi nila talaga alam kung ano ang gusto nila. At kapag hindi mo alam kung ano ang gusto mo, ang kahit anong pagsubok ay sumisira sa iyong balanse. Ang kahit anong kritisismo ay bumabagsak sa iyo. Ang kahit anong distraksyon ay lumalayo sa iyo. Nagiging mahina ka, emosyonal na nalalantad, dahil wala kang malinaw na direksyon kung saan ilalaan ang iyong enerhiya. Malinaw ang sinabi ni Napoleon Hill, ang isang malinaw na layunin ang lunas sa emosyonal na kaguluhan. Sabi niya na kung walang tiyak na layunin, nagiging magulo ang ating emosyon, at nagiging reaktibo tayo, pabago-bago, at biktima ng mga pangyayari. Ngayon, isipin mo, ilang beses ka nang nagsimula ng isang bagay ng puno ng sigla, ngunit sa kalagitnaan ay nawala ang iyong gana, nagsimulang pagdudahan ang sarili, at tuluyang iniwan ito. Nangyayari ito dahil walang matatag na emosyonal na angkla, walang malinaw at konkretong dahilan para ipagpatuloy kahit mawala ang motibasyon. At mawawala nga ito. Palaging mawawala. Dito pumapasok ang kapangyarihan ng kalinawan. Ang pagkakaroon ng isang malinaw na layunin ay hindi luho, ito ay pangangailangan. Ito ang nag-ugnay sa iyong mga emosyon at mga kilos. At hindi ito teorya. Ito ay agham. Ipinakita ng mga pag-aaral ng Harvard Business School na ang mga taong nagsusulat ng kanilang mga layunin ng malinaw ay may 10 beses na mas mataas na posibilidad na makamit ang mga ito. Ito ay dahil ang utak, kapag may malinaw na destinasyon, ay naglalagay ng mga mental at emosyonal na yaman sa daan na iyon. Kung wala ang destinasyong ito, ang isip ay naglilibot-libot, nadadala ng mga distraksyon, pagdududa, at takot. Naranasan ito ni Napoleon Hill mismo. Sa simula ng kanyang paglalakbay, hindi siya sikat, hindi iginagalang, at walang pinansyal na katatagan. Sa totoo lang, hirap siyang bayaran ang mga bayarin. Ngunit mayroon siyang isang bagay na kakaunti lang ang may ganito, kalinawan ng layunin. Nakipagkasundo siya kay Andrew Carnegie, isa sa pinakamayayamang tao sa kasaysayan, upang gugulin ang mga taon sa pag-aaral ng mga gawin ng mga pinakamalalaking tagumpay noon at gawing isang madaling paraan ang kaalamang iyon para sa lahat. Ang Carnegie ay hindi nag-alok ng pera o ng anumang estruktura. Ang kanyang ibinigay lamang ay isang misyon at tinanggap ito ni Hill. Bakit? Dahil tiyak siyang alam kung ano ang nais niyang itayo mula rito. Ang kalinawan na iyon ang nagsilbing lakas upang manatili siyang matatag sa gitna ng krisis, kalungkutan, at kawalan ng paniniwala. Kapag malinaw ang layunin mo, maging ang mga negatibong damdamin ay nagiging katuwang. Ang pagkadismaya ay palatandaan na ikaw ay nalilihis sa tamang daan. Ang takot naman ay babala na ikaw ay lumalago. Ang pagkabalisa ay nagpapakita na mahalaga sa iyo ang nangyayari.
Nagkakaroon lahat ng ito ng kahulugan. Ngunit kung wala kang malinaw na direksyon, bawat emosyon ay nagiging hadlang. Kapag natatakot ka, natitigil ka. Kapag nagduda ka, sumusuko ka. Kapag nanghihina ang loob mo, iniwan mo ang laban. Nagiging tagamasid ka lamang ng sarili mong buhay. Isang halimbawa kung paano nagbabago ang lahat ay si Thomas Edison. Hindi siya basta inventor ng bombilya. Isa siyang dalubhasa sa pagkakaroon ng malinaw na layunin. Mahigit sa 10,000 pagsubok ang ginawa niya bago niya naimbento ang gumaganang bombilya. Hindi niya kailanman sinabi na siya ay nabigo. Sa halip, sinabi niya, "Hindi ako nabigo. Natuklasan ko lang ang 10,000 paraan na hindi gumagana." Paano niya napanatili ang kalmadong isip sa gitna ng matinding pagkadismaya? Dahil alam niya ng eksakto kung ano ang nais niyang makamit. Ang kanyang bisyon ay napakalinaw at puno ng damdamin na walang anumang pagkabigo ang makakapawi nito. Marahil, ang kulang sa iyo ngayon ay hindi motibasyon o kasanayan kundi kalinawan. Kalinawan sa kung ano talaga ang gusto mo, sa mga bagay na nagtutulak sa iyo, at sa mga ipinaglalaban mo. Kapag may ganitong malinaw na bisyon, sumusunod ang iyong mga damdamin. Ang isip mo ay nagsisimulang magtrabaho para sa iyo. Ang mga ugali mo ay nagkakatugma. At maging ang mga pagsubok ay nagkakaroon ng kabuluhan. Kaya iminumungkahi ko sa iyo na maglaan ng 5 minuto, 5 minuto lang, upang isulat ang iyong layunin ng detalyado. Huwag pumili ng mga pangkalahatang salita tulad ng gusto kong magtagumpay o gusto kong maging masaya. Maging tiyak sa pagsagot ng ano ang gusto mo, kailan mo ito gusto, bakit mo ito gusto, at paano mo mararamdaman kapag naabot mo ito. Punuin ito ng damdamin. Isalarawan, isipin at maramdaman mo. Gawin mo itong isang ritual araw-araw. Basahin ito araw-araw. Baguhin kung kinakailangan. At higit sa lahat, maramdaman mo na ito ay tunay na nangyayari na. Dahil dito, marereprogram ang iyong isip at aayon ang iyong mga damdamin sa iyong bisyon. Ito ang kapangyarihan ng isang malinaw na layunin. Inaayos nito ang isip mo. Pinatahimik nito ang mga pagdududa. Ginagawa nitong isang nakatuon na lakas ang mga magulong emosyon. Kapag nagsimula kang kumilos ng may kalinawan, nagbabago ang lahat. Napapansin ito ng mga tao. Dumadating ang mga oportunidad. Nagiging madali ang mga desisyon. Nawawala ang pag-aantala. Ang buhay ay hindi na isang emosyonal na digmaan, kundi isang maalab na pagbuo. Tandaan, ang emosyonal na kaguluhan ay hindi nagmumula sa mga pangyayari kundi sa kawalan ng direksyon. Tukuyin ang iyong bakit at ang iyong patutunguhan, at makikita mong ang kahit na pinakamalalakas na damdamin ay sumusunod sa isang tunay na layunin.
Dahil ang sakit, sa kanyang sarili, ay hindi nagtuturo ng kahit ano. Ang nagtuturo ay ang desisyon mo kung paano mo ito haharapin. Si Walt Disney ay isang malinaw na halimbawa nito. Tinanggal siya sa isang pahayagan dahil sa kakulangan sa pagkamalikhain, ilang beses siyang nabangkarote, at ang kanyang mga proyekto ay tinanggihan ng mga mamumuhunan na tinawag siyang isang walang katuturang mangarapin. Maraming tao ang sumuko sa ganitong kalagayan. Ngunit siya ay nagpatuloy. Hindi dahil hindi siya nakaramdam ng takot, hiya, o pagkadismaya, kundi dahil pinili niyang huwag hayaang kontrolin siya ng mga damdaming iyon. Ginamit niya ang bawat pagkabigo bilang gasolina para sa kanyang emosyonal na lakas. Ang resulta ay ang pagtatayo ng isang imperyo na nagbigay inspirasyon sa bilyon-bilyong tao sa buong mundo. Ayon sa kanya, lahat ng mga pagsubok na aking hinarap, lahat ng mga problema at hadlang ay nagpatibay sa akin. Ang katotohanan ay hindi mo mapapalakas ang emosyonal na katatagan sa pamamagitan ng pagtakas sa sakit, kundi sa pamamagitan ng matapang na pagharap dito ng may talino. Ang sakit ay hindi katapusan. Isa itong paanyaya. Paanyaya na tumingin sa iyong sarili, tuklasin kung sino ka talaga, at magdesisyon kung sino ang nais mong maging. Pinatutunayan ito ng agham. Ipinakita ng mga pag-aaral sa Unibersidad ng Hilagang Carolina na ang mga taong emosyonal na matatag ay may mas mataas na antas ng pangkalahatang kagalingan, mas epektibo sa trabaho, at may mas malusog na mga relasyon. At ito ay hindi likas na talento. Ito ay resulta ng paggawa, pagsasanay at pagtitiyaga. Pinapalakas mo ang iyong emosyonal na katatagan tulad ng pagpapalakas mo ng kalamnan, sa pagdaan sa stress, pagdanas ng hindi komportableng pakiramdam, pagpapahinga, at pagbabalik ng mas malakas. Maaaring dumaan ka ngayon sa isang pagsubok, isang paghihiwalay, pagkawala ng trabaho, o isang proyektong hindi nagtagumpay. Marahil ay nagtatanong ka, bakit ito nangyayari sa akin? Ngunit paano kung palitan mo ang tanong na iyon ng, ano ang tinuturo sa akin nito? Nakikita mo ba kung paano nagbabago ang lahat? Ang unang tanong ay inilalagay ka bilang biktima, ang pangalawa ay inilalagay ka bilang bida. Kahit si Napoleon Hill, na inialay ang kanyang buhay sa pag-aaral ng tagumpay, ay hindi nakaligtas sa malalaking krisis. Nagkaroon ng panahon na siya ay tuluyang nawalan ng pera at natakot na hindi niya masuportahan ang kanyang pamilya. Sa panahong iyon, halos sumuko na siya, naalala niya ang lahat ng natutunan mula sa mga dakilang pangalan na kanyang na-interview tulad nina Carnegie, Ford, at Edison, at nagpasya na hindi niya papayagan ang kanyang mga damdamin ng pagkabigo na siya ay magpasya. Isinulat niya ang isa sa pinakatanyag na bahagi ng kanyang mga gawa sa panahong iyon, kung saan sinabi niya na ang bawat pagsubok ay nagdadala ng binhi ng katumbas na benepisyo. Hindi ito tula, kundi isang mental na mapa para sa emosyonal na kaligtasan. Kaya, kung nararamdaman mong winawasak ka ng buhay ngayon, alamin mo ito, hindi ito ang katapusan.
Ito ang pundasyon kung saan ka maaaring tumalon. Ngunit nangyayari lamang ito kapag tinatanggap mo ang hamon na unawain ang iyong sakit ng may kamalayan, tapang, at layunin. Ang katatagan ay hindi ang pagtitiis ng hindi nararamdaman ang sakit. Ito ay ang maramdaman ang lahat at piliing kumilos ng may karunungan sa kabila nito. Maaari kang magsimula sa maliit. Kapag may nangyaring hindi maganda sa araw mo, isang pagkaantala, isang alitan, o isang pagkadismaya, huminto ka. Huminga. At sa halip na tumugon ng gaya ng dati, itanong mo, paano ko magagamit ito upang palakasin ang aking sarili? Ang paulit-ulit na gawaing ito araw-araw ay muling ayusin ang iyong emosyonal na sistema. Papahintulutan ka nitong hindi matitinag ng mga pagsubok ng buhay tulad ng dati. At bibigyan ka nito ng isang kapangyarihan na hindi kayang agawin ng sinuman, ang kapangyarihan na umunlad kahit na bumagsak ang lahat sa paligid mo. Sapagkat sa huli, ito ang siyang nagtatakda kung sino ang mararating ang tagumpay. Hindi ito ang may pinakamahusay na plano. Hindi ito ang may pinakamagandang koneksyon. Ito ang natutong bumangon ng mas mahusay kaysa sa pagkakadapa. Sabi ni Napoleon Hill na ang pagkabigo ay isang panimulang hagdan. At ngayon alam mo kung bakit. Hindi niya ito sinasabi dahil maganda itong pakinggan, kundi dahil nakita niya itong mangyari ng daan-daang beses sa mga kwento ng mga pinakamatagumpay na tao na kanyang nakilala. Kung may isang katotohanang dapat mong tandaan, ito ay ito, hindi ka sinisira ng buhay, kundi ipinapakita ka nito. Ang sakit ay hindi maiiwasan. Ang pagdurusa ay isang pagpili. At ang tibay ng loob ay isang proseso na nagsisimula ngayon sa iyong susunod na reaksyon. Napansin mo ba kung paano madalas nating alam kung ano ang dapat gawin, pero hindi natin ito ginagawa? Gumising ng mas maaga, mag-ipon ng pera, mag-aral ng mas masigasig, kumain ng mas maayos, tigilan ang pagpapaliban. Lahat ng mga gawin na ito ay tila simple, hanggang sa subukan mong isagawa at matuklasan mong may isang bagay na di nakikita, halos walang saysay, na pumipigil sa iyo. Ang bagay na yon ay ang iyong mga damdamin. Ito ang emosyonal na autopilot na kumikilos sa likod ng iyong mga nakagawian, tahimik na hinuhubog ang iyong araw-araw, sinisira ang mga plano at inililibing ang mga pangarap ng hindi mo namamalayan. Si Napoleon Hill ang isa sa mga unang nagsabi ng malinaw, kung walang emosyonal na disiplina, walang disiplina sa kilos. Maaaring may pinakamagandang estratehiya ka sa mundo, ang pinakaorganisadong plano, isang detalyadong schedule. Ngunit kung hindi mo mauunawaan kung paano konektado ang iyong mga damdamin sa iyong mga nakagawian, ulitin mo ang parehong siklo. Unang sigla, bigla ang panghihina ng loob at pagkakasala sa huli. At ang pinakamasama, iisipin mong ang problema ay kakulangan sa lakas ng loob. Ngunit hindi ito ang problema. Ang problema ay emosyonal. Bawat kilos na inuulit mo araw-araw ay, sa isang antas, nakalink sa isang damdamin. Madalas, ang sobrang pagkain ay isang paraan upang takasan ang pagkabalisa.
Ang pagpapaliban ng mga mahahalagang gawain ay isang paraan upang umiwas sa emosyonal na hindi komportable na dulot ng mga ito. Ang pagtingin sa social media tuwing 5 minuto ay maaaring mukhang pagkabagot, pero kadalasan ito ay pagtakas. Pagtakas sa mga hamon, pagpapakita, at hinihingi sa'yo. At dito nagkakaiba ang pamumuhay ayon sa hilig o ayon sa layunin. Si Benjamin Franklin, isa sa mga pinakamahalagang halimbawa ng disiplina sa sarili sa kasaysayan, ay alam ito bago pa man patunayan ng agham. Gumawa siya ng personal na sistema na may 13 bertud, na araw-araw niyang sinusubaybayan sa isang talaarawan. Ngunit ang pinakakapansin-pansin ay hindi lamang niya itinatala ang mga kilos, kundi pinagmamasdan din ang mga damdaming nasa likod ng bawat pagkukulang. Naunawaan ni Franklin na ang tunay na kontrol ay nagsisimula kapag nalalaman mo kung aling damdamin ang gumagabay sa iyo. At ang kamalayang iyon ay nagbibigay ng kalayaan. Pinatutunayan ng modernong psikolohiya ang ginagawa na ni Franklin. Ipinapakita ng mga pananaliksik na inilathala ng American Psychological Association na 40% ng ating mga pang-araw-araw na kilos ay pawang mga nakagawian, at karamihan nito ay direktang konektado sa ating emosyonal na estado. Ibig sabihin, kumikilos ka ng mas mababa batay sa lohika at mas batay sa damdamin kaysa sa inaakala mo. Kaya kailangan mong sanayin ang iyong emosyonal na disiplina araw-araw, simula sa isang simpleng bagay, obserbahan ang iyong nararamdaman bago kumilos. Bago mo kunin ang iyong telepono ng padalos-dalos, huminto at itanong sa iyong sarili, ano ang sinusubukan kong iwasan ngayon? Bago mo ipagpaliban ang isang mahalagang gawain, itanong, ito ba ay tunay na pagod o nakatagong takot? Ang mga tanong na ito ay hindi magbabago ng mundo, ngunit binabago ang iyong antas ng kamalayan. At ang kamalayan ang nagsisimula upang sirain ang otomatikong siklo ng mga nakasasamang nakagawian. Maaari kang magsimula ngayon nang hindi binabago ang buong routine mo. Pumili lamang ng isang nakagawiang alam mong lumalayo sa iyong pinakamahusay na sarili. Isa lang. Maaaring ito ay ang pagtulog ng sobra sa gabi, paggastos ng padalos-dalos, pag-aaksaya ng oras sa mga distraksyon, o hindi pag-aalaga sa iyong kalusugan. Ngayon, tingnan mo ito ng may bagong pananaw, anong damdamin ang nasa likod ng gawin na ito? Huminga ng malalim at isulat ang halaga ng iyong gagastusin. Itabi mo ito. Gawing isang gawain araw-araw. Kapag naramdaman mong tinatamad kang gawin ang dapat, tumayo ka, maglakad kahit kaunti, lumipat ng lugar, at gawin ang isang maliit na gawain na kaugnay ng bagay na iyong iniiwasan. Maaaring maliit lang ito, ngunit ang mga ganitong maliit na hakbang ang bumubuo ng bagong emosyonal na istruktura sa iyong pagkatao. Ang paulit-ulit na may intensyon ang bumubuo ng bagong pagkakakilanlan.
Pinapahalagahan ni Napoleon Hill na ang tagumpay ay hindi nagmumula sa malalaking tagumpay lamang, kundi sa disiplinadong pag-uulit ng maliliit na desisyon. Lalo pa itong nagiging makapangyarihan kapag nauunawaan mo na ang mga pagpiling iyon ay hindi nagmumula sa motibasyon, kundi sa emosyonal na talino. Ang tunay na tagumpay ay hindi ang paggawa ng tama kapag inspiradong-inspirado ka, kundi ang paggawa ng kailangan kahit napagod, nadismaya, o natatakot ka. At ito ay pagsasanay, parang kalamnan. Sa pagdaan ng iyong buhay, mapapansin mong ang mga taong pinakamatagumpay ay hindi laging may pinakamagandang resume o pinakamatalino, kundi yaong mga natutong kumilos ng matatag, kahit sa mga araw na mahirap. Nangyayari ito kapag ang emosyon ay hindi na sentro ng iyong kilos, kundi katuwang mo ito, hindi diktador. Naranasan mo na bang maipit, parang may nilalamang higit pa sa'yo, ngunit hindi mo kayang ilabas? Gumigising ka, ginagawa ang mga kailangang gawin, sumusunod sa routine, pero sa ilalim ng lahat ay parang nag-iisa ka lang sa pag-survive, hindi tunay na nabubuhay. Ang nakakatawang bahagi, may mga ideya, pangarap, plano ka pa naman, pero hindi mo ito nasisimulan o napapatupad. At kapag naisip mo ito, mapapagtanto mong ang pumipigil sa iyo ay ikaw mismo. Ito ay pagdududa, takot na hindi ka sapat, takot na magkamali, matakot na humarap sa iba o mahusgahan. At ito ang bihirang napag-uusapan, ang emosyonal na paralisis na dulot ng pagiging perpeksyonista at matinding pagsisiyasat sa sarili. Mas karaniwan ito kaysa sa iniisip. Isang pag-aaral mula sa University of British Columbia ang nagpakita na ang mga taong mataas ang antas ng autokritika ay nahihirapang simulan ang mga proyekto kahit may sapat silang kakayahan. Bakit? Dahil sa damdamin ng hindi pagiging sapat. Hindi ito kakulangan sa kahandaan, kundi sobra-sobrang pagsisiyasat sa sarili na sumisira sa loob. Sabi ni Napoleon Hill, ang pagkilos ang lunas sa takot. Dahil kapag kumilos ka kahit may pag-aalinlangan, lumalakas ang loob mo. Pinapatunayan mo sa sarili mo araw-araw na kaya mo. At ito ang tunay na gamot sa autokritika, ang patuloy na pagsasanay na igalang ang sarili kahit ikaw ay nasa proseso pa ng pag-unlad. Kaya kung may dapat kang maintindihan ngayon, ito ay hindi ka kailanman magiging ganap na handa. Dahil ang kahandaan na hinahanap mo ay hindi teknikal, ito ay emosyonal. At ito ay dumarating lang pagkatapos mong magsimula, hindi bago. Itigil mong asahan ang perpektong bersyon ng iyong sarili. Ang dapat mong asahan ay ang tapang na magsimula. Hindi mo kailangang maging walang kapintasan. Kailangan mo lang maging tapat sa iyong sariling paglago. At nagsisimula ang katapatan na ito kapag nagpasya kang kumilos, hindi dahil wala kang takot, kundi dahil sa kabila nito. Ganyan napuputol ang paralisis. Ganyan nagbabago ang kwento mo. At lahat ng ito ay nagsisimula sa iyo ngayon.
Ang tunay na tagumpay ay hindi nagmumula sa iyong nararamdaman, kundi sa ginagawa mo gamit ang nararamdaman mo. Hindi kaaway ang emosyon, kailangan mo lang itong pamunuan. At kapag natutunan mong kontrolin ang iyong emosyon, nagsisimula nang magkaayos ang lahat sa paligid mo, ang iyong mga ugali, desisyon, mga layunin, at higit sa lahat, ang iyong pag-unlad. Ngayon na nauunawaan mo kung paano ang pagkontrol sa emosyon ay kayang baguhin ang laro mo, nandyan na ang susunod na hakbang sa harap mo. Ang video na nakikita mo ay magdadala sa iyo sa susunod na antas ng iyong pagbabago, para patuloy kang umunlad ng 1% bawat araw hanggang maging isang tao kang hindi mo inaakala na kaya mong maging. Maraming salamat sa iyong pagdalo. Magkita tayo sa susunod na video.